Pinamukha ang mukha niya doon sa isang disipulos niya, bata. At pagdating ng mga Hudyo para hulihin, kaya ang akala nila ang nahuli nila ay tunay na Jesus. Hinihila si Jesus palabas, kinakaladkad, maraming tao nakaabang dahil alam na huli si Jesus. Akala ng mga Hudyo, nahuli si Jesus. Kaya pala, pagdating ng mahal na araw, kakalipas lang, yung dula-dula, sinasadula nila yan. Yung nando sa taas ng cross, tinutuloy, sabi nila, "Ikaw si Jesus," sabi nila, "Hindi. Ikaw si Jesus," tinutusok. Nung tutuluyan siya, sabi niya, "Diyos ko, Diyos ko, patawarin mo sila. Hindi nila alam ang kanilang ginagawa." Dahil hindi pala yun si Jesus. Yun ang disciple, ang batang disipulos. So si Jesus, ulitin ko, nandun yan sa second heaven buhay. Kaya ang mga Muslim, naniniwala kami sa second coming ni Jesus Christ. Wala nang ibang babalik na propeta, hindi si Abraham, hindi si Muhammad, hindi si Moises, dahil patay na po sila. Si Jesus Christ lamang ang babalik dahil buhay siya. Tanda na malapit na ang araw ng paghukom. Huwag po kayong maniwala ng isang taong namatay, may kakayahang bumalik. No. Dahil kung ang patay na inilibing at may kakayahang bumalik, solve na sana ang kaso ni Ninoy Aquino at ni Nida Blanca.